Ay, sakto mga katropa, mayroong isang buntis ang kumasa sa ating challenge. Kumakain ka ba ng pork kebab?
Opo.
Mahilig ka sa mga pork kebab?
Opo.
O yun, so okay. So ganito ate, kapag naubos mo ang pagkain ito, within four minutes, sa'yo na ang one thousand pesos na ito. Okay, so kunin mo. Panibagong araw, panibagong paglapang na naman. Isang buntis ang kumasa sa ating challenge. Panoorin nyo. Okay, so ate, ngayon ay uh, mag-ready ka na. Dahil your uh, timer starts now. Sige ate, lapangin mo na. Mga katropa, bigla nagkamay dito si ate. Ang bilis. Grabe. So yung soft drinks, kailangan ding ubos ha. Palaban talaga. So mga katropa, yan talaga. Ang challenge natin ay wala talaga yan sa uh, ano. Yan ay nasa bilis at diskarte talaga mga katropa. Sige ate, tuloy-tuloy lang ha. Kaya mo yan. Mag-concentrate ka. Mahaba pa yung oras mo. Si ate ay meron pang three minutes and thirty seconds. Tuloy-tuloy lang ate, kaya mo yan. So yan yung kinakain dito ni ate mga katropa. So kokonti lang naman yan. Tapos yung ating coke naman ay napakaliit lang nito. Sige ate, medyo ligsihan mo pa na konti. Para kung ano man mangyari, konti na lamang yung kakainin mo. Last three minutes. Isang minuto na agad na nakalipas na oras mga katropa. Tuloy-tuloy lang ate. Kung pwede mong dalawang kamay yung gamitin, dalawahin mong kamay. <clears throat> Okay, so ate, tuloy-tuloy lang ha. Huwag mo munang pansinin na kasama mo ate, mag-focus ka dyan, kaya mo yan. Okay. So medyo dumadami ang paghimay dito ni ate. O, at paghihiwalay ng pagkain. Sige ate, kaya mo yan. Tuloy-tuloy lang. Okay, so mga katropa, si ate ay meron pang two minutes and nineteen seconds. Okay, tansyahin na nasa bibig ate ha. Okay, so inom. Kaya mo yan, tansyahin mo lamang para hindi maluwagan. Okay, tansyahin, wag, wag tuloy-tuloy ha. Wag, wag tuloy-tuloy. Lunok muna bago mo sundan ang pagsubo. Tubig. Huwag mo nang subuan. Inuman mo muna, okay? Okay, so tubig. So mga katropa, itong tubig ay hindi naman kailangan maubos. Ito ay extra panulak lamang na sa ganun ay maitulak yung nasa bandang lalamunan. Okay, ubusin mo na nasa bibig bago sumubo ulit ang panibago. Okay, pero kung sanay ka naman sa paglunok, mas okay yung ganun. Okay, tansyahin na, huwag muna sundan para hindi malugan. Okay, tubig, mag-ready. Oh.
Tubig muna, mamaya ka sumubo. Dahan-dahan lang. Okay? Huwag mo muna sundan ng malaki kasi medyo maliit ang iyong pang ano, pang, pang uh, lunok. Sige, tuloy-tuloy lang ha. Dahan-dahan lang. Yan. Last one minute. So dahan-dahan lang. Tubig, panulak. Kasi pag binigla mo yan natin, minsan parang naiipon dito. Subo mo, hindi mo pa nalulunok totally, sinusundan mo na agad. Kaya parang malulugan ka. Okay? Last forty-two seconds. Okay? So mga katropa, si ate kahit buntis ay pilit pa rin siyang kumasa sa ating challenge. Okay? Last thirty seconds. Okay, so yun dito medyo nagbagal na si ate at gawa ng medyo nalugan siya at tinamaan siya ng pagkasipon. Okay? Okay, last fifteen seconds. Okay, mukhang hindi kakayanin mga katropa. Nabigla si ate sa ating challenge. Okay, last eight, ay last five seconds mga katropa. three, two, one, time is up. Okay? So ate, naubos yung oras natin. Okay lang yan, nabusog ka naman. Ate, thank you sa pagkasa sa ating four minutes eating challenge. Thank you.